Hi, people. So, good morning! Yeah. So, today I have a content again.
Oh yeah!
See you again here in my YouTube channel. Yeah. So <laughs> today ay pupunta ako ngayon sa farm namin.
What?
Sa may money.
3, 2, 1.
Farm ng Peanut. Yeah. Peanut. So, let's go. Maghukay tayo ng peanut. Let's go!
Huh? Oh my God.
So, people, bago tayo makarating sa farm ng peanut namin, ay maglalakad muna tayo ng mga 20 minutes from the house.
What?
Yeah.
Oh yeah!
<laughs> So, actually, nandiyan na si nanay, kaya ako na lang yung naglalakad ngayon dito mag-isa.
Uh-oh.
So, naglagay na rin tayo ng pang-shield sa init ng araw.
Oh yeah!
Para hindi tayo mangitim, diga. So, meron na rin tayo ng cap.
What?
Cap. What? <laughs> So, meron tayong sombrero na. So, yung pambukid na sombrero ang ating ginagamit ngayon.
Oh yeah!
So, I tour you to the farm of peanut here in Oriental Mindoro. <laughs> Ito yung kubo or a little rest house here in the farm.
Huh?
Yeah, kasama ni Mother si some of my one of the cousin.
Oh yeah!
Tumutulong siya sa paghukay ng mani. So, let's go! Nainit! <laughs> So, ito na pala yung mga nahukay nilang mani, oh.
Huh?
Ang dami. Ang dami. Nanay, wala na! So, yan yung isa namin kasama. <laughs> Naghukay na ng mani. <laughs> Sako na yung lagayan namin, oh.
What?
Huh. Sa sikat ng araw, yan ay maisan.
Huh?
Corn. Yeah. Ito yung sikat ng araw. Kuko! So, the people, ano, mix siya, corn and peanut.
Huh?
So, Come here.
Huh?
Yan si nanay.
Oh yeah.
Uh-oh.
Ito matagal maghimay.
Ngani.
What?
Pero ito siya, malaman. Hanggang katawan may laman.
Oh yeah.
Tordan ba?
Saan eh?
Bakit? Ha? Siguro.
May ana.
Bilhin pa kayo ng baboy.
Oh my God.
Bilhin daw. Ha? Bilhin. Aga ng pagloria. Ang mga malingki.
Oh, tulo ng pawis ko. Oh.
Oh no.
Yan. Ay. <laughs> Ayan, ayan. Yun, yung mani.
Oh yeah.
Yan, dinudulos yan bago kain.
Huh?
Yan. Yan pala ang ginagamit, dulos. <laughs> Yan yung mani. Yan.
Huh?
Ay. Konti lang. Ayun.
Maliit lang yung dala kong lagayan.
Ano, pagdala ako ni tatay ng tubig, oo, hindi ako nagdala.
Ayun.
Uh-oh.
<laughs> Wala ko may tubig dito, marami.
Wala. Ari oh, inom na. Maliit na yung lagayan ko doon. Sa
Oh yeah.
Oh yeah.
So, So, adya people, kukunin natin yung mani.
What?
And then, dito natin siya hihimayin sa kubo. So, kasi sobrang init na talaga ng panahon ngayon.
Oh yeah.
Kaya, ingat din tayo. Kaya, kunin na natin yung mani dun sa farm. Yeah. Let's go!
Oh my God.
Ako sa mata eh.
Oh no.
Oh.
No, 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 no.
Nakakalabo ng mata niya.
Peanut. Di na naman na rin tumian sa ko. Ang init naman ah.
May uli.
So, hugasan pa yan. Nanay, hugasan pa yan ano?
Oh yeah.
Uwi na kami ng bahay. <laughs> Tadaan! Kuko! Kuko!
Oh my God.
Yung mga nahukay namin mani. Ayan. At ito. Ayan. So, ang gagawin dyan, hugasan muna.
What?
Yan, hugasan.
Oh no.
So, ito na yung hugas na mani nila. Ayan na. Charan! <laughs> So, ito na, nilabo na siyang mani. Charan! Bilis na. Yun. So, kakainin natin ito mamaya-maya.